Yo, mga tol, ah, nandito tayo sa may ah, Biñan Plaza. Yan po yung location natin. Dito po natin itatanim yung uh, wheelset. Sa lahat po ng nag-request ng wheelset, dito ko po itatanim yung wheelset sa Biñan Plaza. Soro-Soro, Canlalay, Malaban, sa sentro. Sana po wala pong, para po walang sama ng loob, para wala po ako pipiliin kasi marami pong nag-request. Yung iba pa nga taga Los Baños. So para ano, wala tayong piniling nag-request, para fair po sa lahat na wala po akong kinikilingan, wala po akong pinipili talaga. Dito ko na lang po itatanim. So paunahan na lang po, paunahan. Tapos siguraduhin nyo po nakashare tong video to bago po kayo pumunta. Tapos tapusin nyo po yung video para alam nyo po kung saan ko itatanim na. So yan, ito po yung location natin. Ayan po yung plaza. Tapos ito po yung simbahan. Kung makikita nyo tong I Love Biñan, yan, dyan po natin itatanim na. So bago ka pumunta dito tol, ah, siguraduhin mo muna nga nakashare ka sa video natin, no, para alam ko kung talagang nakasuporta ka. So ah, dahil kailangan ko talaga ng suporta nyo dahil gusto ko tong ginagawa ko at ah, para marami pang mag-request, gusto ko pong makarating sa ibang lugar, no, hindi lang dito sa Laguna. So ayun mga tol, ah, i-share nyo na tong video at saka paunahan na lang po sa lahat po ng nag-request, paunahan lang po, paunahan. So ayun, puntahan nyo na po dito kung malapit ka po dito. Kaya lamang talaga yung active na. So puntahan nyo na. Dito lang yan, dyan, dyan, dyan ko lang itinanim. O, puntahan nyo na, puntahan nyo na. Na.